Sa ilalim ng Philippine Commonwealth, itinuturing na kauna-unahang Pangulo ng Pilipinas ang tinaguriang ama ng wikang Filipino, si Manuel L. Quezon.
Pero minsan din pala siyang nagsilbi bilang resident commissioner sa Washington, D.C. sa Estados Unidos.
Ang papel na ginagampanan ng Resident Commissioner ay siya ang kinatawan ng Pilipinas sa Kongreso ng Estados Unidos.
At noong mga panahong iyon, isang putahe raw ang natikman ng dating Pangulong Quezon na mula noon kanya nang hinanap-hanap ang tinatawag na Smithfield Ham. Katunayan, bago umuwi ng bansa, ipinaghanda pa siya ng despedida kung saan inihain sa dating Pangulong Quezon ang Smithfield Ham.
Marami siya naging kaibigan doon. Kaya yun daw ang hinanda sa kanya doon, yung isang ham na galing sa baboy na pinakain lamang ng peanuts. Peanuts lang ang kinain, mani lang ang kinain ng baboy na yun. Pagkatapos ang i-age at i-cure daw ng 6 na buwan.
Dahil hitsurang mestizo, madalas din daw mapagkamalang dayuhan si dating Pangulong Quezon. Ang kanyang kakanluraning hitsura namana niya sa kanyang lolo na isang Kastilang pari na nakabuntis ng isang Pilipina. Kaya nga akala raw ng marami, kakanluraning pagkain din ang hilig ni Quezon.
Gayunman, hindi pa rin naman daw nawala ang panlasang Pinoy ng dating Pangulo.
Halimbawa may kwento nandun sa isang biography na nasa presidential yacht daw siya. Meron siya mga bisita. Pagkatapos yung maghahanda na ng tanghalian, ang nilabas daw na ulam steak, saka patatas. Nagalit daw ang Pangulo. Ang sabi, ano itong hinahanda mo sa amin? Ano akala mo sa amin? Amerikano? Oh, gumawa kayong nagpahanda siya. Ewan ko kung tinola o at adobo.
Katunayan, mahilig pala siya sa mga inihaw na isda at mga ulam na may gata, gaya ng ginataang gabi na sa isang banda ay ihahambing daw sa katangian ng dating Pangulong Quezon.
Kasi ang kanyang personalidad ay mainitin ang ulo sa mga tiwali at sa mga hindi gumaganap ng kanilang trabaho sa pamahalaan. Kaya yun, siguro yun ang masasabi ko, isa siyang maanghang na pagkain. <laughs>
Kung may Pangulo raw na nahilig sa pagkaing minana natin sa mga banyaga, ito'y walang iba kundi ang ika-6 na Pangulo ng Pilipinas na si Elpidio Quirino. Isa sa kanyang mga paborito, ang estofado. Ang putaheng ito maihahambing sa adobo. Ang kinaibahan lang, mayroon itong halong carrots at saging na saba.
Patok din daw noon sa panlasa ng dating Pangulong Quirino ang isang Mexican dish na kung tawagi pipian.
Dahil yung mga ingredients ay napakasariwa galing sa mga gulayan ng Vigan. Wala namang commercial ingredients yun, kundi yung mga natural na ingredients na mahahanap din sa mga palengke ng Vigan.
Bilang Ilocano, paborito rin daw ng dating Pangulong Quirino ang pinakbet.
May konting sabaw yun eh, yung pinakbet sa Ilocos Sur. Yung gulay ay malutong pa, hindi overcooked. Pero ang pinaka nagbibigay ng lasa ay bagoong isda, hindi bagoong alamang.
Pero mula raw nang atakihin ito sa puso, pinagbawalan na siya ng kanyang doktor na kumain ng mga pagkaing mamantika.
Sabi daw ng doktor sa kanya, kung gusto mong humaba ang buhay mo, huwag ka nang kumain ng pagkain prito.
Sa bawat subo ng mga pagkain minsan bumusog sa ating mga bayani at sumayad sa sikmura ng mga prominenteng tao sa ating kasaysayan, para na rin natin binalik-balikan ang ating nakaraan. Mabuti na nga lang at hanggang ngayon, natitikman pa rin natin ang mga putaheng ito at mas nalalasap natin ang ating pagka-Pilipino.
Ang pagkain siya yung piping saksi sa ating kasaysayan. Pwede silang walang bahay, walang damit, ulit-ulit, pero hindi pwedeng walang pagkain. So yun yung nag-sustain sa kanila, sa kanilang mga pakikibaka, sa kanilang mga pakipaglaban. Kaya napakahalaga ng pagkain sa ating kasaysayan.